Paano tayo makakakuha ng libreng gamot at konsulta sa PhilHealth? At ipapaliwanag ko sa inyo yan step by step kung paano ang proseso. Meron tayong iba't ibang paraan upang maka-avail ng libreng gamot sa PhilHealth. Ang mga dapat nyo lang tandaan, ang mga qualified ay ang mga miyembro, lahat ng miyembro at ang kanilang mga dependents. So basta susunod na tayo sa mga itinakdang kondisyon. So narito na ang mga paraan para makakuha ng libreng gamot gamit ang Philhealth. Number 1, kung ikaw ay nakakonfine ngayon o nagpapagamot sa accredited na ospital o health center. Kung isa ka sa nakakonfine o nasa ospital sa ngayon, katulad ng PGH, yun yung Philippine General Hospital at sa San Lazaro Hospital, saklaw na ang gamot sa ilalim ng case rate package ng PhilHealth. So ano yung case rate package? So depende yan sa kaso o bigat ng inyong pagkaka-ospital. Okay, so ang pinagkaiba-iba lang yan ay ang presyo. So halimbawa, kung ikaw ay may pneumonia, diabetes, hypertension, kasama sa package ang mga gamot para dito. So ano mga kailangan? Unang-una, kailangan ng PhilHealth ID o yung Member Data Record o yung MDR. Number 2, yung PhilHealth Claim Form. Yan yung kukunin nyo doon sa hospital mismo at pipilapan nyo. Okay? At number 3, kailangan ng mga medical abstract o mga reseta. So number 2, ang PhilHealth Konsulta Package. Simula pa noong 2022, may PhilHealth Konsulta Package na at nagbibigay na ng libreng konsultasyon. So hindi lang gamot, ano? Kasama ang konsulta. Ang PhilHealth Konsulta o konsultasyon, sulit at tama, yan po ibig sabihin ng Konsulta Package, ay isang expanded primary care benefit package ng PhilHealth. So alinsunod ito sa Universal Healthcare Law. Kailangan lang na may accredited konsulta provider na pipiliin mo bilang yung primary care provider. Ibig sabihin, diyan kayo magsisimula sa primary care provider. So, sakop nito ang diagnostic test, halimbawa sa blood sugar nyo, sa hypertension o high blood, diabetes, asthma, at high cholesterol. So, paano naman mag-avail ng libreng gamot? Unang-una, magpa-enroll sa isang PhilHealth Konsulta provider. Ito ay pupwede sa mga health centers, pwede rin sa hospital, at pwede rin sa mga health clinic accredited ng PhilHealth. So number 2, magdala rin ng inyong PhilHealth ID. So dapat lagi nyo rin siyang dala, no? Kasi kailangan natin yan. At number 3, sumailalim sa screening at magpareseta ng gamot.
Number 4, hanapin ang pinakamalapit na konsulta provider na malapit sa inyong lugar. So makikita nyo yan sa website mismo ng PhilHealth. Okay? Kasi marami eh, hindi natin pwede isama rito. Kaya ang gagawin nyo, depende yan sa lugar. Depende kung saan kayo nakatira. So punta lang kayo sa website at hanapin nyo yung inyong lugar para sa konsulta provider. So number 3, ang Z Benefits Program naman. Ito yung mga malalaking sakit gaya ng cancer o breast cancer, pwedeng prostate cancer, kidney failure, at nangangailangan ng mga dialysis. Kasama po yan sa lahat ng Z Benefits Program. Kasama pa rin ang coronary artery disease na kailangan ng heart surgery. So may libreng gamot at procedure na sakop din ng PhilHealth Z Benefits. So number 4 naman, ang yakap program ng PhilHealth. At iba pang mga programa katulad ng Malasakit Center at ng Botika ng Bayan. Ang Botika ng Bayan ay sa ngayon hindi po sakop ng PhilHealth, pero pwede rin po tayo makahingi ng libreng gamot sa Botika ng Bayan. At madalas po yan na nasa loob ng LGU, sa mga ospital sa loob ng munisipyo o kaya sa inyong lugar o kaya ay sa mga DOH hospitals. So, bibigyan ko rin kayo ng tips. Siguraduhin updated ang inyong PhilHealth contribution. Dalhin palagi ang inyong PhilHealth ID o MDR, yung pinilipan nyo galing sa PhilHealth. At ito po pwede nyo rin gawin, magtanong sa Barangay Health Center kung saan ka po pwedeng magpa-enroll sa Konsulta Package. So, summary na tayo. Number 1, magparehistro sa yakap program via egov.ph. So, pwede rin po yan. At sa inyong mga lugar na kasali sa programa, pwede rin po sa mga clinics nyo na affiliate ng PhilHealth o affiliate ng yakap program. At meron na rin po tayong video niya kung sakaling gusto nyong tungkol sa yakap program ng PhilHealth. At dito ay mas detalye ang programa at mas napaliwanag natin ng husto ang tungkol sa programa na ito. Ilalagay ko rin ang link sa description para kung gusto niyo panoorin, click nyo na lang at mapapanood nyo na siya ng diretso. Number 2, magpatingin at humingi ng reseta sa doktor. Number 3, tanungin sa doktor kung saan ang pinakamalapit na may libreng gamot sa yakap program. Number 4, meron kayong 20,000 na halaga ng gamot bawat taon para sa mga kwalipikadong gamot sa listahan. Actually, 75 na essential na mga gamot yan para sa PhilHealth members na rehistrado sa yakap.
So mga common na gamot katulad ng para sa hypertension, sa diabetes, sa asthma, sa infection, sa lagnat, at sa ubot sipon. Yan po yung mga common. Ano? So 75 po yan at ilan lang yan sa mga gamot na available. So sa ngayon wala pong opisyal na listahan ng 75 na klase ng gamot na pinamimigay ng Yakap program, pero ito ay lalabas na rin sa lalong madaling panahon. Saklaw ng gamot ang 20,000 na halaga ng gamot bawat taon para sa mga kwalipikadong gamot sa listahan. So 75 na klase po ng gamot yan. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.